yung oh. para sa hanok, baboy, oh. itik, baka, kanding. Oo, oh, yan. Akin yung nasa ito nga, para sa ulitawo. Oo, eh, kalami. Ano <laughs> oh. mo yan? Ang isang pangkinas na? Sir. Welcome sa vlog. Vlogger, sir. Pagkakuha-upuhan, <laughs> sir, o lusay na. Kuha na kayo mo lusay. Seconds, wala na na. Nangkuha ba? Panuhot. Nga. Duga yun din mo ginala-dala. Seconds na. na Makalingkod lang ka. Parang bukol din diba? Bukol. Hangin mo na. Lusay. Muna dito, lusay. Uh, kulani sa Tagalog. Oh, Sikas sa lima na pislikon. Pagawas sonra. Be, rawas na ka sir. Sikas sa. Imo -mong mangod ma'am? Asawa? therapist ko ma'am, terapis ko. Ma ko. Yan na ako 2 million viewers sa YouTube. Yan na ako 11 Lagi, ako gani hikapon para maramdaman ni mo og tinod ba istorya. Hikapon ra na imo adiri od ako kayo. Bebe, Lika, sir. Kini na. Ana ba dia lang kayo kay ni to. Ini kau orang membeli, kau orang di kaki kau. hikapon. ada angsur, dah. Ini kau ni, kau hindi. ada kau kau. Kalau mau ni, kau ni wajah kau ayuh. Kau boleh dengar, kau ni Eleven thousand videos nagahimo Wala lagi bayar, ayad di breed ni Wala Wala na wala oi, oi ko ani. Mo ka Wala gyud na. Wala man sa iponod kay

Sir. Ay. Busy pa na. Nangatag na kong flyers ba? Si Bihilo Channel. Sa YouTube. Facebook. Hindi, eh. Guapa. Mamo. Welcome sa vlog. Nata sa Facebook, mamo. Sa YouTube. Ah, Hi. Sir. Ihatag ko ni sir, mamo. blogger mam. blogger. yelo channel sa YouTube o Facebook. Oh. Welcome sa vlog, vlogger nag, nag YouTube channel. mo. welcome sa vlog. Oh. Ma'am, welcome sa vlog, ma'am. yelo channel nag vlogger ka. Pujer, jadi ko lagi mana? Mau ni ang luon. Hi mam. Ma Kau nak ni mam blog ni? Kau nak nang channel sa YouTube. Oh, live sa live oh, mam. Ma Pwede mo na magpahilot ma'am o magpakuha og nodes. Pasigilig si Ketawa. Oh, nata sa loon ha. Kaning loon, duol na rin sila, duol-duol na rin sila sa kanang kuan, Buhol.